Mga battery na sira na, kaya binasura dito sa junk shop. Aayusin po natin ito ng napakasimple. At ituturo po natin sa inyo ng step by step para po masundan ninyo, para po kayo na mismo ang mag-ayos sa inyong mga battery kapag sira na, para hindi na po kayo bibili ng ah, bagong battery dahil meron pong kamahalan din po ang mga baterya.
At ito lamang po ang magre-repair sa mga kinuha nating mga sirang battery. Wala po tayong ibang gagawin kundi ilagay lamang po ito. No? Ito po ang tubig na ilalagay po natin. Ano? Kasi nga po ang pangalan ay uh, battery ayan.
repair fluid. Kaya siya na ang magre-repair.
Sa pinang-orderan po natin dito ay meron na po siyang kasama nga paglagay ng fluid sa battery.
At subukan po natin ngayon ng actual para po makita natin kung legit.
Subukan po natin.
At ito po ang unang sirang battery na pang-atlayan po natin. Tanggalin lamang po natin yung kanyang takip para po uh, palitan po natin ang kanyang tubig. Ang problema, dati na pala itong, oh yan oh, wala lang uh, tubig. Hmm, kaya siguro nasira na ito. Bali, ganito lang po ang paglagay. Lagay lamang po sa bawat butas ng uh, battery. Punuhin lamang po natin ano. At saka kapag naging okay na, saka natin uh, bawasan ng uh, fluid kasi hindi po maganda ang uh, punong uh, fluid sa battery. Bago natin i-charge, subukan muna natin face parkin. Baka naman uh, meron na nga kuryente, pero ang problema, wala talaga. Kaya kinakailangan i-charge talaga.
Habang hinihintay po natin ma-charge yung i-charge po natin kung ma-charge pa ba, ay ipaliwanag ko muna sa inyo kung bakit po nasisira ang battery. Kapag po kasi na-overuse na po ang battery, ay kapag nagdikit-dikit na po yung uh, plate ng uh, battery sa loob ng battery, ayun na po ay grounded. Kaya po nalulobat na yung battery kahit na full charge, kahit hindi pa ginagamit, nalulobat na. Ngayon ay mapapatunayan po natin kung kaya bang uh, ayusin yung nilagay nating uh, battery uh, repair fluid. Baka kaya niyang linisan po yung mga nagdikit-dikit na plate sa loob. Pero kapag po yung mga plate ay nagkadurog-durog na o kaya nabali-bali na, ay siguro hindi niya na kayang ayusin yung nilagay po nating battery uh, fluid repair ano, dahil hindi po ako naniniwala sa magic. Kaya marami din po siyang uh, ma-repair na mga battery siguro kung makaka-repair man, makikita natin mamaya kung yung mga uh, plate lang ng battery sa loob ay uh, malinisan niya lang para po hindi mag hindi na mag uh, kadikit-dikit yung mga plate. Kasi nga kapag uh, ano yun, kung, kung halimbawa bakal sana yun ay nagkakalawang, nagkakadikit na ganito, kung positive at saka negative na plate, eh yun na po, grounded na kapag ganon. Kaya nalulubat kahit hindi ginagamit.
Bale, mahigit na pong kalahating oras na na-charge ito at subukan natin pailawin itong uh, bulb na to ng motorsiklo. O, ayan, umilaw nga at totoo nga po. Hala, grabe, legit na legit pala yon. At subukan naman natin i-reading ng uh, tester kung uh, ilang voltahe ang uh, naikarga na. At ito na! Ayan, pumapalo na po ng eleven point five zero o na voltahe. Ayan, kulang pa, kulang pa ang pagka-charge nito. Charge pa natin.
Bale, meron pa pong natirang uh, kulang kalahati. Lalagay po natin dito.
Kung alam ko lang na legit pala ito, nag-order na sana ako na, uh, na maraming ganito.
Yung isang in-order po natin na ganito, ang kaya niya pong kargaan ay tatlo po. Bali po, tatlo po yung uh, pinaglagyan po natin ano, dahil hindi naman po ito masyadong puno. Ano, sayang na sayang po kung maaga ko lang alam na pwede pala ito, ay hindi ko sana nabenta sa junk shop yung e-bike ko ng problema ay battery dahil wala po akong pagbilhan ng battery, nakamats niya. Kaya nabenta ko tuloy sa junk shop. Sa mga naman magtatanong po kung saan ko po ito na-order, ay click nyo lamang po yung link dyan sa comment section at saka sa lower ng video natin ito. Makikita nyo po dyan na napakamura po ito. Hindi ko naman po orderin po ito kung mahal.